Hi guys! Nandito naman tayo guys. Nagbabalik po tayo sa ating um, area kung saan po ang ang Hinaguan Nature Farm. So, di ba? Oh. Oh. So, dito ko ngayon guys. Alam niyo guys, na-amaze ako ngayon kasi kahit sobrang init, yung Hinaguan Nature Farm ni Madam ay parang lumalaki na yung mga puno. Lahat lumalaki na. Tapos, basta hindi ko alam kung ano, bakit ganun talaga ang buhay. Parang tao lang din yan. Uh, habang bumabata ka, nagkakaedad ka, parang ganun din yung puno guys. Di ba? Ganun din yung kalikasan. Oo. Tingnan natin ha. Ito, ang kanyang mga bulaklak at siya yung mga puno na yan ay lumalaki na talaga siya, oh. Lumalaki talaga siya ng bonggang-bongga. Oo. Lumalaki talaga siya ng bongga guys. Di ba? Lumalaki talaga siya ng bongga, oh. Mm-mm. Tapos, ito talaga yung ano, lumalaki na. Mm. Hindi natin alam paano ano dito. Lumalaki talaga siya. Medyo na siya masikip kasi nga dahil sa mga punong lumalaki. Mm. Di ba? Ayan lang guys, walang tao. Hey guys, so ngayon mga moms ay um, tuluyan na po talaga na um, pa, paipsan yung uh, mga damo ni Madam dito sa Hinaguan para mas maganda kasi nakikita naman natin na sobrang lumalaki na yung mga area dito lahat, kahit mga mga tanim niya, mga bulaklak, at yung ano din naman mga mga damo ay tumataba na rin at lumalaki. So kailangan natin bawasan. Ayan yung ating mga tagabawas ng hire po si Madam from um, San Isidro. Mm. At dito naman tayo sa ating um, area kung saan po uh, kailangan po nating um, bawasan yung mga mahabang damo. At ito ay um, nagpat nagpatulong lang po tayo sa ating mga outsider na mga empleyado. Empleyado, hindi pala. Um, taga dito lang po yan sila. So ngayon, uh, pinagtulungan po nila at para mapag, uh, mag, may ano din sila, pangbaon din sila bukas sa kanilang pag-eskwela.
Hello, Beshi!
Hi! So, um, andito tayo ngayon kasi um,
<laughs>
so ngayon, andito tayo ngayon, gumala tayo, ta gumala tayo sa uh, bahay ni Mia. Di ba alam naman natin na uh, uh, ano na ngayon, tapos na yung New Year, tapos yung Pasko.
Yes, Beshi! Yes!
So once again, gusto ko munang um, i-sabihin kay Mia na Happy New Year's Day!
Happy New Year!
So ayan, so welcome to twenty twenty-five. So ngayon, <laughs> ha?
Ay!
Beshi, may tinga ka.
Ano ba? So kahit mga mamsi, ang gagawin po natin ngayon, di ba? Um, sabi nga nila, um, sa twenty twenty twenty-five, eh, kailangan mo yung mga uh, sa'yo, Beshi, anong, ano, ano, sa, ano sa'yo yung twenty twenty-five?
twenty twenty-five is a new year for me where um, I know I have my plans and goals in life.
Where? Mm-mm.
Tapos, kailangang uh, paghirapan, um, kailangan gawan ng paraan yung mga kailangan gawin.
Mm-mm.
Mag-travel abroad and, you know, um, vacation house lang naman talaga ang M K house.
Mm-mm. Mm-mm. Oo.
Vacation house lang talaga to.
Mm-mm.
So, 'di ba, mag-travel abroad and be with my family.
Mm-mm.
So, ganun yung ano, mga mga gusto kong mangyari. And if ever they're gonna come home, uwi daw sila this year.
Mm-mm.
So, okay.
Ah, so yun yung mga, yun mga ano mo, yung mga gusto mong mga mangyari or maganap sa twenty twenty-five.
Yes.
So sa twenty twenty-four, ano yung pinagdaanan mo? Ano yung mga um, negative na nadaanan mo sa last year, yung twenty twenty-four?
Actually, twenty twenty-four has been a very fruitful year for me. Uh, marami akong mga natutunan. Marami akong mga nakilala, tapos wala rin naman mga lang kwenta.
Mm-mm.
So, I'd rather stick with, ano, with old friends, mga ganyan.
Mm-mm.
Um, ako, I, I don't make friends with new ones. Hindi ako nakipagkaibigan basta-basta kung kani-kanino. Kilala niyo ako.
Mm-mm.
So, ganun lang. Uh, ano pa ba? Ayun lang naman.
Yun lang talaga. Sa, sa, by, by the way, mga mamsis, um, ano ko yung sa kina Mia kasi nga, um, gusto ko muna siyang galain.
Bakit ka makikipagkaibigan ka sa kung sino-sino, nasisiraan ka lang? Alam mo yun? Like, it doesn't make sense.
Mm-mm.
No. Hindi ganyan ang buhay.
So, yun yung ano mo, yung mga um, New Year's resolution mo sa twenty twenty-five.
New Year's, New Year's resolution, wag magtiwala basta-basta.
Ano? I, I feel it. <laughs> alam, alam yung gan, I feel it.
Oo.
Yung alam mo yung ano, yung mga mga bagay-bagay na hindi mo in-expect, gano'n.
No, don't trust people. Don't trust people. My God, no.
Mm-mm. So yun na lang natutunan mo sa twenty twenty-four at gagawin mo sa twenty twenty-five yung ano mo, yung don't trust people.
Es, es, yeah, establish, establish yourself. Um, love yourself. Make sure na ikaw lang. Make sure na yung family mo lang, yung makikinabang sa mga kung anong pwede mong kitain sa imong life, you know.
Mm-mm. Mm-mm.
Don't trust people. Pe- people can never be trusted.
Don't trust people talaga. Mm.
That's my twenty twenty-four. Kasi nga, di ba, itong bahay pinagawa ko, ganyan, ganyan, tapos sobrang laki ng pera nilabas ko, and then all of a sudden, na-realize ko na it's not worth it kasi mali yung ano, mali yung mga predictions, mali yung mga ano, so Mm, don't trust people.
So ako tatanungin mo ako, anong...
And, and even with my family, sa building na pinapagawa namin sa La Union, like my mom lost around two million pesos because she trusted the wrong people.
Mm.
So don't trust people. Don't don't trust people.
Don't trust people talaga.
No.
So ikaw, anong, anong, anong sa, sa ikaw, anong itatanong mo sa akin?
Ewan ko sa'yo, anong lulutuin mo ngayon?
Tata, ano? Mag, mag-ihaw tayo ng ano, ng pork chop. So ikaw, anong, anong itatanong mo sa akin? Anong, ano yung ano?
So how was your New Year?
Yung, nung, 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 nung New Year's resolution ko, yun nga, sabi ko sa iyo, yung sabi mo nga na don't trust people.
Okay.
Kasi marami akong pinagdaanan eh. Oh, marami akong pinagdaanan.
Mm-mm. Ikaw din, for sure.
Mas marami akong pinagdaanan.
Lalo na mga boys.
Hindi, hindi naman sa boys.
Okay, what is it?
Ah, um, pinagdaanan ko sa friends, sa friends, marami akong pinagdaanan sa friends. Sa family, marami akong pinagdaanan.
Mm-hmm.
Sa mga sacrifices, mga excuses. Basta marami. Um, basta,
Kung sa sacrifice excuses.
sa mga excuses, sa akin naman, yung sacrifice sa akin is uh, yung mga bagay na in-achieve ko, pero failed lahat.
Okay. So, diyan ka lang, mag-explain ka.
Oo. Tapos yung sacrifices ko naman, uh, ano, ano yung sacrifice and, sa ito? Yan, yan. <laughs> um, pinagdaanan. Sa family ko naman, um, mahirap po pala i-ano mo, ibigay mo lahat sa family mo na ganung bagay, pero ini- naiisip mo lagi parang may kulang. Kasi sa family naman, um, wala namang, sa, sa iba kasi, wala, wala tayong masasabi sa family. Pero sa family naman talaga, pag may mga problema kang hindi mo, hindi mo angkop, pero naangkop mo kasi nga, siguro ano, um,
Hoy, prituhon na lang ka ni day.
ikaw na yung ano, ikaw na yung, ah, breadwinner nila.
Prituhon na lang ka ni day. Dugay pa man day. Prituhon na lang.
So ngayon mga mamsi, um, nagluto kami ngayon, ano, mag-ihaw kami ng pork chop. Ito yung lutuin namin na pork chop, guys. Oh. Ito. Pag-ihaw kami ngayon sa bahay ni Mia with um, makrod. So dito kami magluluto. Ang kunti lang naman ng kap, ano? Hi guys.
Yan.
Kain. Mm.
Mm. Beshi, lami ba?
Mm.
Mm, sugba, sugba. Oh.
Ano ay may ulam ah.
Mm.
At kakain po tayo, guys. Mm.
Makrod. Ako.
Dati, tinawag niya sa akin na may in-order daw siya sa Pilipinas na iba yung kulay. Doon na po kami nagtaka na siguro meron na namang peke sa Pilipinas. Pero dito po, never pa po ako nakakita kasi ng sinasabing fake. Yung pag-ship po namin sa Pilipinas, between twenty-five